Uy, 150 papakol. Uy, shoutout naman. <laughs> Shoutout sa mga pogi di sa may Malabon. Yan. Ayan, meron tayong papakol dito guys ha, sa mga wala pang ani pang ihaw dyan. Naku. Ulang. Alright, so guys, meron tayong ulang dito. Ang lalaki, oh, magkano kaya kilo nito? Magkano kilo niyo?
500 daw eh.
500. No, bihira kasi ito eh. Pampanga lang ito meron eh, Pampanga. Alam ba, dinadayo ko pa sa Apalit, Pampanga to?
Palit.
Oo, para dito lang.
Trabaho doon sa Pisyo sa Masantol.
Dumadayo pa ako ng Apalit, Masantol.
Pag nagana kami ng alimango, lalaki yung ganyan oh. Sa tataba.
500 guys. Oh.
Bangus doon sa Abalo, ganyan kalaki.
Oh, finally, meron tayong nakita rito ng ano. Ito yung pinapahanap nyo na ulang, meron tayo dito.
Alimango,
Alimango, pangkaraniwan eh.
600 nga kilo sa amin.
Oo. Marami ito, Pampanga. Dami oh. 500 guys ha, ito. Meron tayo dito ulang. Lalaki oh. <laughs> Laki. Oh, ulang oh, 500. Dito lang yan sa Malabon. Eh, ulang oh. Oh. Torsilyo ko yan.
Torsilyo yan.
250. Eh, yung bisugo.
250 rin.
250 rin bisugo.
Sa freezer yan, diretso sa freezer, hindi mo maano. Okay pa yan.
Magkano one ano?
180.
Yo, 160.
Kaya na niya, balik na lang puhunan yan niya.
Hmm?
At tingnan natin ilang kilo.
Oh, sige, one, ano, 160. Kasi just salmon.
Salmon, 180.
Ito maganda oh. 180.
180 ba ito, madam? 180?
150? 150 daw. <laughs> Okay, so good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat. Shoutout po sa mga kababayan ko dito sa may Malabon, Malabon Fish Market. Today, isa nandito tayo ngayon sa may Malabon Fish Port, no? Para mag-update ng sitwasyon. Today is Sunday, so happy Sunday guys. And ang oras po natin ay 5:30. So maya-maya guys, pa-update natin dito ay doon naman po tayo sa may tumpukan, sa may labas. Okay, so good morning, good morning, good morning at champ out. Shoutout po, shoutout po. And keep safe everyone guys. And good morning po.
200?
Boss, ganito kalaki magkano? 330. Ito boss, ganito kaliit magkano boss? Magkano daw kuya?
70, boss.
270.
Ito, boss. 200 na lang to.
200. Pero maliit pang tempo. Ito, 270.
Sandaan timbang. Dalawa. Dalawa lang?
270.
Magkano dito? 140 na lang yan. Tama lahat yan, malahat.
280. Pwede na, 280.
330.
Ito, 330. Ito, 300 pwede, oh. 300, oh.
300. Malalaki yan.
Kaya nga malaki, no? 300. Panalo, pero panalo.
Tinari ako na yan, 220 ang kanina, malalaki yan.
190. Eh, maliit eh.
Ito po, 180 na lang.
180. 190, 180, 190.
230 bigay ko na.
Ah, 150. Magkano cream dory sa inyo na frozen?
Hindi ko meron kasi per box yun.
Magkano per box? O ano? Gagaan na lang bukas. Ah, mamayang umaga pala, mamayang gabi pala.
Ano bilihan nyo?
Ah.
Ano ba bilihan nyo?
Sabi, cream dory daw eh. Boss, magkano yellow pin mo, boss? Magkano yellow pin natin?
180 na lang, Kuya Ed.
Uy, thank you, kuya. Dami nagpapahanap ng isda rito.
Ito, Kuya Ed, 150.
May cream dory kayo na frozen?
Wala, wala.
May, ayun.
Maaga lang yun.
Pero doon may nakausap ako kanina doon eh.
Ayun, nakakausap ni Sheila. Kinuha yung cellphone, di ba? Tumawag ako sa'yo. Ah, sabi ko, Sinagot mo, in-upload niya.
Kaya thank you, kuya. Lapad. Espada pala.
Espada po yan, 5-5.
5 by. Ah, per box, per container pala. Ah, okay. Pag ganyan, isang ilang kilo po yan?
25 lang po.
25. Ito, galunggong. Oh. Kaya magkano dito, kuya? 240. Ballpen, te. 250, ballpen.
50 na 50, ito 300 oh.
250.
Bangos, 200 na lang.
250.
240.
240, galunggong. Kaya wala na naliligaw ngayon na ano, no? Pandaan, ano, pang Shanghai, no?
Ayan o, reject oh.
Magkano pag-reject nyo?
160 oh.
Ito pala, may reject pala rito eh.
200 na lang, inari na 200.
Ito pwede. Pero maganda po, oh. Maganda pang Shanghai ito. Ang ganda po, oh. 160. Number, ano, Rapido. Ano?
Ito, 110.
Di sa maliit, kuya.
Dito, piso ho bigay.
Ito pwede, 110.
95, binibigay ko na.
70.
Dilis, 130. 70 na lang, boss.
70, 70.
Pwede! May plastic ka.
200.
215, dalawa na.
Dalawang daan. Eh, sa malaki, boss. Oo. Dito. Ayun, 70. Ito, 100.
Ito, 80. 270.
Ano ba meron dito? Tignan muna natin dito. Uy! Ballpen, kuya. Dos G's. 210. Sa magkano? 200. Pwede, 200.
Bigyan mo na yan lahat. Kuya, gusto mo yan ya?
Magkano dyan?
70 boss, ube ka na, 170.
270, 170. Anong tawag dyan?
Go, go.
Ago.
Pesa.
Oo.
Yan o, ganda ilalim oh.
Oo nga, ganda ng mata, oh. Taas pa rin bangus na. Ito, 180 pwede, pero maliit. Medyo maliit nga lang. Ito, 240. Doon, mas magkano sa malaki? 300. Sana maganda pang tempura natin, oh. Ano, mataas pa rin, 300. Ano pangalan yan, te? Ago, ano?
Buko yan?
Ah, Bakoko.
Bakuko. Aguot sa iba tawag.
Ay, ba't <laughs> nakakalito talaga pangalan. Magkano ko yun? 170. 150. Pwede na. Ganda ng mata, oh.
20 na lang yan.
170. Ay, Dagupan to. Dagupan kaya, no? Ah, Bulacan, 170.
Oo, alat po yan.
Ah, okay. Magkano, boss?
300 na lang, binigay.
300. Yung pangapos, magkano?
Tandaan mo lang yan, boss. Lahat.
200.
Yan na lang.
300. Ito, 200.
Pare, maga pa yung binaba pare, ba? Maaga pa binaba. Maaga binaba, maaga nang inuwi. <laughs> Nagkahara.
Okay, so guys, update tayo ng sitwasyon dito sa may Malabon. So, <laughs> inabot na tayo ng umaga, no? So, inabot na tayo ng alas 6 ng umaga dito sa ating Malabon. So guys, ito, no? So, itutuloy lang po natin ngayong araw ng linggo itong ikot po natin dahil medyo alanganin na po yung isda sa loob. Ipapakita ko naman po sa inyo guys yung sitwasyon sa may labas, yung mga presyuhan. At pakita ko na rin sa inyo, ay may mga dalang balde pa si nanay, oh. Actually, may mga dumarating pa kaya lang, eh, ilan-ilan na lang yung isda dahil alas 6 na ng umaga. Ito na po yung critical or ito na yung oras de peligro. Okay, so yung mga nabitin guys, tutuloy po sa labas yung mga pamimili niyan sa mga tumpukan dahil maubusan na yung loob, pero yung labas hindi po mauubusan yan dahil marami pong stock yung mga taga-tumpukan po dyan. Okay, so happy Sunday guys. At samahan niyo ako at ano, no, natin, tignan natin tong dito po sa may tumpukan yung mga presyo. Okay, so good morning, good morning. Good morning po sa inyo lahat guys. Good morning po.
May 60 ako, pwede kayong umikot. Mas malaki. Gusto niyo lang may 60 ako doon.
Oh, 1.4.
Ay, leather jacket. Hindi ka naman. White jacket guys. Leather jacket ah.
138 lang po.
238 lang. Pwedeng anim, lima pa white jacket.
Ubas tayo, ubas ah.
50 papakol. Oy, shoutout naman. <laughs> Shoutout sa mga pogi di sa may Malabon. Yan. Ayan, meron tayong papakol dito guys ha, sa mga wala pang ani pang ihaw dyan. Naku.
Madam, papakol madam mo, pampulutan, Pamaris Alfonso.
Ihaw maganda rito, ihaw.
Unang kurot, lasing agad.
Ihaw lang talaga maganda dyan, no? Ihaw lang, no? Ihaw.
Ihaw masarap yan.
Ayan, ihaw, oh.
Bossing, may yellow pin tayo.
Yellow pin na 200, malaki na. Tsaka merong 180, ayun, no?
Sir, yellow pin sir, may papakol tayo sir.
Ganda. Ayan, oh, 180, 150. Ayun. Sana wag umulan, no? Ganyan lang, no? Kasi na dito muna ako. 45 kalahati ang palaya at meron tayo rito ng talong na kalahati, 40 ang kilo. Ito, ano hito?
Ulang yan eh. Ay, sorry, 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 sorry po sa inyo. Ito yung pinapahanap sa akin, ulang oh. May ulang pala rito oh. Ulang. Alright, so guys, meron tayong ulang dito. Ang lalaki oh, magkano kaya kilo nito? Magkano kilo niyo?
500 daw yun.
500. No, bihira kasi ito eh. Pampanga lang to meron eh, Pampanga. Alam ba, dinadayo ko pa sa Apalit, Pampanga to?
Palit.
Oo, para dito lang.
Trabaho doon sa Pisyo sa Masantol.
Dumadayo pa ako ng Apalit, Masantol.
Pag nagana kami na alimango, lalaki oh, ganyan oh. Sa tataba.
500 guys oh.
Bangus doon sa Abalo, ganyan kalaki.
Oh, finally, meron tayong nakita rito ng ano. Ito yung pinapahanap nyo na ulang, meron tayo dito.
Alimango, ano.
Alimango, pangkaraniwan eh.
600 nga kilo sa amin.
Oo. Marami ito, Pampanga. Dami oh. Oo. 500 guys ah, ito, meron tayo dito ulang. Oh. Lalaki oh. <laughs> Laki. Oh, ulang oh, 500. Dito lang yan sa Malabon. Eh, ulang oh. Oh. Wala na, picture na. So guys, update tayo ng sitwasyon natin sa may Malabon. Ito po ang Malabon natin. Grabe no, talaga namang kumahataw itong ating Malabon Fish Market ngayon. Ngayong araw po ng linggo. So today is a Sunday guys. So happy Sunday no. So yun no, so meron tayo nakitang ulang doon at saka alimango doon banda kay Kuya. At saka po mga hipon ayan guys, ang dami na naman tao ngayon. Ayun, ang kabilaan po yan hanggang doon sa dulo po. Ayun.
Wala ka mo kang dala. Oo, itlog mo na pahera mo sa kanya nga, ne.
280 to 90, ay 300. 280, 300. Ito, tig 100 lang oh. Ayan oh. 100, 100. May pagi.
Wala. Dalawang buhay ito eh.
Mas magkano bubuli? Eh, bubuli.
Malinis ko sa ito.
180.
Laki oh. Ay, may music. Hindi tayo nag-live ngayon. Ito, nako, pero kuha ko yung mga pogi, linaw eh. Oh.
Oo, kuha talaga mga pogi, oh.
Ay, malabo yun. Ito malinaw.
Yan. Ay, mga natin yan,
Patay tayo dyan, may music.